Ano sino? Sino? Ano ba meron tayo dun? Anong wala dun sa bahay?
Pagkain. <laughs>
May pulbo ka dun, di ba?
Yeah.
Pero maliit yun.
Pang school yun. Mami Colgate pala. Ayaw nga pala. Excited na ako bukas. So, dito mo yung nabili, ma.
Hmm.
Hindi talaga maamoy. Hindi ko talaga maamoy yan.
Hmm.
Hindi amoy ng pulbo mo.
Pang laba ba? Pang ano kasi yun?
Ha? Di ba meron, ma, di ba meron pa ako nito, mama? Ha? Meron akong ganon.
Mm.
Pang school.
Dadalhin mo yung maliit, okay?
Pang school, pagkatapos mag ano.
Ano ka dito? Hindi yan ang...
Yung pilo sa paborito ko. Lagay mo.
May shampoo pa naman dun, di ba?
Ha? May shampoo pa, unti lang.
Ayan, okay.
Dami nun.
So, okay na yan.
Ang dami. Siyempre, okay lang yan. Ano lalagay dyan?
Ayan na. Mapasobra na.
Yung sabi ko dito pala. Mama. Okay lang. Sige.
Ako na.
Sabi sa'yo. Ang bigat.
Ang bigat.
Ang bigat, no? Ang bigat.
Mabigat ba?
Sobra. Mabigat pala lahat ng...
Ako ng pagkain mo.
Ay, mo.
Ano iwan?
Nan, ikaw.
Bilis na.
Babalik ako sa Blueberry.
Saan?
Sa Blueberry. Ano favorite?
Sige.
one thirty-seven yung kambal, ma'am. Bago.
Ay, matamis masyado yan ah.
Ikaw. Ikaw.
Hindi ba matamis masyado yan?
Pero na-miss ko na to eh.
Ah, sige.
Dati mahilig ako dun eh. Ngayon wala na.
Hindi ka, hindi pa tayo.
Sweet na.
May milk pa naman dun, di ba?
Meron pa ata. Unti na lang.
Ha?
Teka, teka, teka. Ah!
Okay. Yan ang kain bukas.
Yes, masarap kasi.
Okay.
Tapos nakakamiss na yung lagi akong kumakain. <laughs>
Nakakamiss na.
Bibili ako tubig ma.
Sige. Wala ka bang dalang tubig?
Wala. Lang. Sana di Pocari Sweat. Ay, hindi. <laughs>
Hindi. Mhm.
Pansit.
Wala ka ng pancit canton.
Oh.
Naka-validation to.
Chili man si ang pancit canton beef.
Deliver nga ako.
Okay na yan.
Ulol.
Okay na yan.
Si Bob talaga panggap.
Dalawa.
Oo.
Ah, aso ka lang ka daw eh.
Excuse me.
Aso ka lang ka daw eh. Aso ka lang ka. Panggap ka. Ano ay gusto mo? Bagay o dito ka in-house?
Ito yan. Okay na.
Pag, pag, pag ako lumaki, makikita mo ako nagpo-promote ng si Maruko. Ah. Kumuha ko.
Isa lang, isa lang. Ay, dalawa lang.
Ito lang? Ito.
Hmm. Huwag na yan, meron pa ako doon.
Ah, abot ko na. <laughs> Teka, teka, teka.
Okay na yan.
Ano to? Gravy.
Maybe mix.
Gravy. Ano yan? Gravy ng...
Excuse me. Huwag na yan. Hindi mo naman kakainin yan.
Baka mamaya di ko maano. Busy.
Huwag na yan. Huwag masyado yan.
Wala yun na.
Okay na yan. Tama na.